Hi guys! Welcome to my vlog. Ayan, so yung urong-sulong namin na lakad, natuloy din. Pero ang sabi niya, wag lang daw magtagal. Kasi nga, wag lang daw magpagabi. Ayun, so sabi ko, sige, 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 puntahan natin. Dahil kailangan kong umattend. Dahil ang pupuntahan namin ngayon ay birthday ng isa sa mga glam team. So, while na papunta na kami, medyo hindi naman na traffic kasi gabi na eh, 10 or 9 ba, something ganyan. O, nadaanan namin yung isang, ito yung isang lugar sa isang bagong sa Caloocan na sobrang dami-dami talaga dito ng mga makakainan. Ito ata ang gabi nila, ang tawag dito is night market. Ayan po. So, pag gusto nyo mamasyal, daan kayo rito. Maraming food stall at saka marami talaga siyang tinda rito. Maraming pagkain po. So, for a long years, nakarating din ako agad dito.
Hala, wala ko sapaw.
So, ito ang ganap, guys. Alam mo, kapag may inuman kami, tsaka may handaan kami, eto talaga ang pinaka the best sa team na to. Ang Uno. Hindi nawawala ang laro. Although umiinom kami at nagkakainan, nag-celebrate, pero yung Uno na laro, hindi yun mawawala. Alam niyo ba kung bakit? Super, super ganda ng Uno. Eto lang yung nakakapagpawala lahat ng alalahanin mo kapag natuto ka maglaro ng Uno. While naglalaro kami ng Uno, ayan, ang gulo. So, makalusot kayo ha. Akala nyo makakadaya kayo ha. Kapag natalo ka rito, ayan yung tagay mo punong-puno sa isang baso. <laughs> Ayan guys. So kailangan ko silang i-video talaga para walang lusot. Kasi pag ayan mga yan, ay hindi talaga nag-aano sa kulay. Nakakalito kasi siya talaga sa totoo lang, super. Ayan, so pag natalo ka dyan, alam mo na ikaw ang buong-buong tagay, pupunuin yung isang baso at ikaw talaga yung iinom niyan. So ang parusa guys, isang buong basong puno ng, alam nyo na. Ayan guys.
Puro red na. Dalawa lang ako. Hindi ba ito nananalo ka?
So guys, ganyan kasaya ang Team Glam at saka OBR ng Duhat Riders Club. At hindi lang yon, hindi lang sa lahat ng celebration ay hindi kami naglalaro. Halos lahat ata ng vlog ko naglalaro kami dahil yun nga, yun lang yung way namin para i-celebrate yung kung anong mayroon kami sa OVR Duhat Riders Club member po. At ang itong mga girls na nakikita nyo, may team po yan. Sila po yung mga Glams team. Ayan, kung makikita nyo yan, nilagay ko na lahat-lahat yan. May kanya-kanya yan. At kung nagtataka kayo, may bagong member kaming dalawa. Ayan. <laughs> Bagong member. Ayan. So guys, ayan ang mga aming celebrating for happy birthday of Garcia Fidela. Ayan po, guys. So, ayan guys, welcome to my vlog. Ayan, at thank you very much. And follow and like for more sharing. Ayan po guys. LU MEILI and with Glam Team and with Duhat Riders Club. More video to come at saka paki-share na lang din at paki-like na lang din ang ating video para sa Glam Team at para sa Duhat Riders Club OBR. Thank you!